Aktres na si Carla Abellana, ikakasal na nga ba ulit? Alamin natin yan mula kay Radyoman Myra Jane Nasayaw.
Hindi inamin pero hindi rin itinanggi ng aktres na si Carla Abellana ang bali-balitang ikakasal na raw siya sa kanya umanong non-showbiz boyfriend ngayong December. Ayon kay Carla, sa kanya mismo manggagaling kung totoo man ito o hindi.
Kung totoo man po yun o hindi, of course, that's part of my private life. I would like to keep it private. Sa dami naman po ng aking pinagdaanan na very publicized before. May choice naman po ako kung ilalabas ko po yun or hindi, if I want to keep it private. So kung may kailangan man po ako sabihin, sa akin po manggagaling yun ng diretso at hindi po sa iba.
No comment naman ang aktres nang tanungin ito kung engaged na ba siya.
I invoke my right to self-incrimination. So I refuse to say yes, I refuse to say no also.
Samantala, binigyan naman ni Carla ng credits ang kanyang sarili at pamilya para sa tuluyang pagka-heal ng kanyang broken heart.
Ginamot ko po siya ng matinding matindi at mahirap na mahirap ng ilang taon.
At may taong tumulong sa'yo?
Ay, wala po. I myself lang. Kung may tao man, mga tao, family, psychiatrist, psychologists, therapists from the Philippines and abroad. Marami po kami na tumulong na mag-heal ng sugat na yun.
2022 nang maghiwalay si Carla at ang aktor na si Tom Rodriguez, ilang buwan lamang makalipas ang kanilang kasal. At yan ang aking showbiz chika ngayong Sabado ng tanghali. Ako si Myra J. Nasayaw, TatakRMN.